Today's video ay cooking. <laughs> Cooking naman tayo. Magluluto ako ng lunch namin at ang lulutuin ko ay uh, shrimps, rubian, Arabic food. So, ang mga kailangan natin ay prepare ko na para madaling ano kasi wala akong taga-kamera. Wala din akong ano kasi parang ano lang ito pag video-video sa mga pagkain, ano lang parang nakaw-nakaw ko lang. Tapos maingay mga bata. So, mga ano namin, mga ano ko kako kasi ako mag-isa lang pala ako. So, mga kasangkapan natin, nag-ano ko ng, nag-slice ako ng, ng tawag doon, garlic at onion. Tapos, tomato, carrots, tapos ay yung red pepper and yellow pepper. Wala tayong green, so option lang yan. Tapos sa uh, ano guys, sa shrimps naman, binabad ko siya sa uh, sa cumin powder, olive oil, and uh, um, black pepper. Tapos hinalo-halo ko siya. Ayan, tapos ayan. Tapos ang ano natin, ito yung gamitin natin ghee. Pero pag wala, okay lang naman yung oil. So, meron pa akong dry lemon. And of course, don't forget this, yung pampasarap, Maggi. So, gisa na natin yung bawang. Pagkatapos, isunod natin yung sibuyas. Ayan, medyo okay-okay na siya. Isunod na natin tong sibuyas. Ayan, medyo okay na. Ilagay na natin muna yung tomato paste. Saka natin isunod yung tomato. Ayan, yung tomato na. Mahirap ang walang taga-video. Ayan, tomato. Lutuin natin ng konti. Tapos, ilagay na natin tong shrimps na naibabad. Ayan. Ayan na siya, guys. Tapos, isunod naman natin yung, ano, yung carrots, pepper, yellow pepper and red pepper. Wala tayong green. Kaya, ayan na. Ayan, tapos halu-haluin. Tapos, ilagay na natin tong Maggi. Maggi, kumuha ko ng mainit na tubig, tapos nilalagay ko muna dito. Kasi minsan nabuo, hindi natutunaw. Kaya mas mabuti. Lagay na natin dito. Ayan, ilagay na natin. Ilagay na natin din yung dry lemon. Ayan. Tapos lagyan natin ng asin. Asin. Kunti lang lagyan natin ng Maggi. No paste. Tapos, ang natin natin ng luto. Nagsaute ako ng rice. Ayan. Ayan. Kapag luto rice, hindi ko na. Hindi ako makikita. Ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan, ito na siya guys. So, isalin ko na sa kaldero. Kasi hindi pwedeng magluto ng kanin dito eh. Mas maganda yung kaldero. So, pwede na lagyan ng tubig. Yung sinok kong rice, one and a half cup. So, ang tubig niya, one cup. Dalawang cup ang tubig. So, lagyan natin ng tatlo kasi one and a half to. One, two, three. So, pakuluin natin muna bago natin ilagay ang rice. Ayan guys, okay na. Pwede natin tanggalin ang tubig ng rice natin tapos ilagay na dito. So, ayan, ilagay na natin to guys. Dito. Ihalo na natin. Ayan, nahalo na. Tapos okay lang. Pwede na ito. Tapos, takpan. Ayan. Ayan lang guys.